Sa mga Katoliko naman po, makabubuti raw na mamili na po ng isda at seafood ngayon pa lang dahil inaasahang magmamahal ang mga ito pagpasok ng Semana Santa dahil sa pag-aayuno o pag-iwas sa karne ng marami nating kababayang Katoliko. May report si Tina Panganiban Perez.
Nakaugalian na natin mga Katolikong mangilin at magayuno sa panahon ng Kwaresma. Tuwing Biyernes, iwas muna sa karne at ang kadalasang ipinapalit na putahe, mga isda at iba pang seafood. Karaniwang tumataas ang demand para sa mga seafood tuwing magsesemana Santa at kasabay ng pagtaas ng demand ang pagtaas din ng presyo ng mga ito.
Pag lang babagyo, marami naman tayong supply. Kaya lang, ang problema, kapag ganitong may okasyon, talagang nagkakaroon ng pagtaas. Kasi sa dami ng pangangailangan ng itong okasyon na to. Lalo-lalo na ba, sa karamihan natin na Kristiyano, bawal ang baboy, ang karne.
Ang white shrimp halimbawa, 150 pesos kada kilo ngayon. Pero sa Semana Santa, inaasahang aakyat ang presyo nito sa 180. Ang swaheng dagat naman na 240 pesos kada kilo ngayon, maaaring pumalo ng 280 pesos kada kilo. Ang swaheng palaisdaan naman na 220 ngayon, maaaring umabot ng 250 hanggang 260 pesos kada kilo. 30 hanggang 40 pesos naman ang inaasahang dagdag sa presyo ng kada kilo ng pusit na ngayon 170 hanggang 180 pesos per kilo. Ang lapu-lapu sa 250 hanggang 300 pesos per kilo ngayon, asahan na raw na pumalo ng 270 hanggang 330 pesos sa susunod na linggo. Ang tanige mula sa 240 pesos per kilo, magiging 280 pesos naman. Ang presyo ngayon ng labahita na 110 pesos kada kilo, aabot daw ng 130. Ang besugo naman na 120 pesos per kilo ngayon, magiging 150 hanggang 160 pesos per kilo naman. Pagkatapos pa raw ng Semana Santa, inaasahang bababa ulit ang presyo ng mga seafood. Kaya ang ilan, pikit mata kung mamili ngayon.
Eh talagang lagi naman ganun eh. Talagang nagmamahal pagka... Ngayon nga lang sa palengke ang mahal na eh.
So bibili pa rin po kayo?
Siguro. <laughs> Kung talagang kailangan.
Kung naghahanap naman ng murang bilihan, noong nakaraang taon, nasa Mindoro Occidental ang pinakamurang bangus. Pinakamahal naman ang bangus sa Camiguin. Kung natatakam naman sa galunggong, noong 2011, pinakamura na ang mabibili sa Sulu, malayong malayo sa presyo sa Cavite. Murang tilapia naman ang ipinagmayabang ng South Cotabato noong nakaraang taon. Wala pa sa kalahati ng presyo sa Antique na pinakamahal. Bukod sa seafoods, nagmahal din ang presyo ng ilang gulay. 5 hanggang 10 pisong mas mahal ngayon ang presyo ng sitaw, talong, repolyo, carrots at kamatis.
Tumaas po.
Bakit po kaya?
Hindi ho pareho ang mga dating ng mga biyahero eh.
Sa Holy Week po kaya tataas pa?
Oo.
Ang good news, hindi naman inaasahang gagalaw ang presyo ng karne. Tina Panganiban Perez, GMA News.